Okay, nandito kami. Masaya kami kasi may birthday. <laughs> Ba't di nyo kanta ng happy birthday? Yung may birthday.
Labas na, labas na.
Ah.
Tita, pa
Ayan. Ayan si Titay. Oh, Peter, dito, Peter. Ito sila.
I love you.
Oh. Wala, wala dito. Ayan. Ayan, ba't pa kayo umuwi?
Gagawin na. Papa, best, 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 Lolo. Lolo pala.
<laughs>
Jamie pala.
O yan. Happy birthday to you. Ayan, ayan. Hindi po yan ang may birthday ha. Baka akala niyo yan.
Mama, meron pa nandito ko.
Mama, umuwi daw si Malin. Bakit? Gusto daw niya mahiga muna. Kailan daw siya babalik? Ngayon, ngayon din. Sabi niya, may nasa bahay ako, umiga muna ako, papahinga ako. Tanong mo kay mama kung nasa yung date mo, sabi ko. Pero babalik daw siya? Oo, punta daw siya. Hello, Nel, nasa bahay ka na? Amin na nga. Oo. Sandali, si mama.
Tita ba, si Manila wala pa?
Umuwi pa sa bahay.
Umuwi muna daw siya. Ayan, ayan.
Ay, ngayon na.
May birthday po.
Sabi niya kasi
Happy birthday to you.
wala pa?
Happy birthday to you.
Yung date Yung date daw. Asan na? Tinatanong.
Happy birthday, happy birthday.
Asan yung luma?
Happy birthday to you. <laughs> Ayan, birthday po ni sila. Akyat po tayo.
Hello, Nel. Dalawa ba yun?
Tinreat niya po kami ngayon dito sa Tagaytay. Kasi nasa KENI po kami.
Pero sobrang piraso lang. Isang
Ayan.
O, dalawa.
Yung iba dito naman matutulog. Oh, ha.
Diba yung
Dito matutulog yung iba.
diba?
Ayan. <laughs>
Tapos, di ba yung tapos, syempre,
Ano ba ta? Atik, kung tawag ito, atik. Malamig na po sa labas. Ayan.
Ano pala itong nabili ko? Ano ba dyan? Sabi sana ready na siya. Isulit ako Bahala ka na.
Tara, tara, tara.
Para mapadami.
Buksan mo yan, Nani, okay?
Ah, full pa itong binili mo.
Ito, ma.
Iwan ko.
<laughs> Si Summer. Hoy!
Ano ba ito?
Summer!
Huli yan, ano? Ano, Nel?
Halika rito, halika.
Okay na?
Tingin ko nga, tay. Ay!
Ah, sige.
Nagkamali ako kinuha
Baba, baba.
Dalawang piraso.
sila snacks na eh.
Baba tayo, baba.
O, anong flavor ng dalawa? Isang Skittles yan, saka.
Ano? Oo, presyo. O sige, yung isang speaker, yung kay Sam.
Oh.
Ay, hindi. Hindi, yaman na si Sam.
Kasi ang estilo kasi ng hagdanan diretso eh.
Dalhin mo na lang yan dito parehas kasi bibigyan ko ng ko.
Oh, halika, halika.
Yan lang ay hindi yung mga box-box. Yan lang piraso na yung dalawang piraso. Ay, hindi yan.
Ah. Kailangan naglagayan eh. Yan.
Ba't umuwi ka dyan?
<laughs> Ano po. Masaya po ito. Last year din po, binlaw din na kami kasi birthday nila. Tagaytay din naman. Sa ibang lugar nga lang. Na, pero Tagaytay din. Eh, nandito rin po kami sa Tagaytay na naman. Biyaya ng Diyos.
Okay pala. Ako na yan.
Ah,
Ano,
Kaya nga sabi ko, ikaw na eh.
kaya ganon.
nandito na nga na kami. Bumili kami ng pang sa ano, hugas ng pinggan.
Ba't si Manel susunod pa raw?
Ay, pala. Opo, susunod. Eh, umuulan daw kasi sa Tondo kanina, malakas. Kaya di siya makaalis kagad.
Ah, oo, kahit kanino, umuulan naman din dito.
Pero tapos na, on the way na sila. Ako lang naman. Kanina din, umalis sa Tondo sa babae, no? Umuulan din.
O, titay, kanta ka ng happy birthday, titay.
Mamaya na lang.
Ama. <laughs> Mamirit pa, mamaya na lang daw.
Sana si Ale. Yan, Len.
Ayan.
Sige, ay kung hingi ko lang ka.
Ayan, ang daming niluto.
Sige, kung gusto mo maglakad doon, tayo mo ako sa mga kita.
Spaghetti. Spaghetti.
Ayan, dalawa.
Lumpia Shanghai. Busy-busy po sila.
Ito na, Len, oh, Len.
Chay, halika, Chay.
Kaya bigyan mo nga ito pang ulas ng bata.
Ayan, dami chichirya. Chichirya, oh. Ito, ganda ng kwarto, oh. Maluwag. Maluwag ang kwarto. May mga TV. Bawat kwarto may sariling TV po. Kahit doon sa attic, merong sariling TV. Okay yan, okay yan. May kanya-kanyang TV. <laughs> Ito, liwanag. Ang ganda ng ilaw, oh. Ayan, oh.
Oh, uy, oh. Ganda, no?
Ay,
Ah. Ayun pa, mahilig sila sa ganyang klaseng ilaw, oh. Ayun, no? Ang liwanag ng ilaw, oh. Sige. Labas tayo. Ayan, libutin natin ngayon. Dahil gabi, iba yung araw kanina. Kaya ngayong gabi, eh. <laughs> Ayan. Picture-picture tayo. Ito po yung swimming pool. Ayan, maliligo ko mamaya dyan. Ayan, maliligo ko mamaya dyan. Ayan. Sa tingin ko, kaya ko naman yung lamig eh. <laughs> Ayan. Kung gusto mo dito kayo kumain sa labas, pwede rin naman. Tama-tama lang po yung swimming pool eh. Tignan natin, akyat tayo dito. Ayan, dahan-dahan lang kasi matanda na eh. Alam niyo naman po, pagka matanda na, delikado. Ah, dito. Para makita natin. Ayan. Ang ganda, no? Oh. Maliligo ako dyan mamaya. Tsatsagain ko na. Sayang, ako lang mag-isa eh. <laughs> Ayan. Kumbaga sa labanan, eh, solo mo eh. <laughs> Yan lang yung problema kung kaya lamig. Eh kung di kaya, hindi. Rarayumahin ka. Rayuma. Dito ang ganda rito. Kanina, naglalaro ng dito yung dalawa kong aso. Gustong-gusto nila dito kanina. <clears throat> Kanya lang malalaki yung lamok dito. Malalaki. Yun ang, pero, ewan ko. Kasi siguro, sa ganyang sitwasyon, titignan natin hanggang labas. Labas tayo. Ayan, lalabas tayo.
Ayan. Ganda oh. Liwanag. Ito. Yan. Paminsan-minsan nakakalabas. Kagaya ngayon eh. Compliment of Sheila. Ha. Buti nag-birthday siya. Nakaraang taon nandito rin kami. Kanya lang hindi dito sa KENI PO. Doon sa isang lugar na bali 1 year na rin. Nag-celebrate din kami ng birthday ni Sheila sa ibang lugar lang. Pero dito rin sa Tagaytay din. Kaya namasyal kami sa pasyalan. Maganda. Ito po, kita nyo sa likuran ko. Ayan. <laughs> Dito po sa Tagaytay yan. Yung KENI PO. KENI PO. <laughs> KENI PO. <laughs> Ayan, oh, maganda. Mga ano nila. Kahit sa araw maganda yan. Pero ngayon, iba siyempre sa gabi. Iba sa gabi. <laughs> Ano po? <laughs> Ayan. Akyat tayo. Kasi pwede namang umakyat dito. Kanya lang, pababa talaga eh. Oh. Oh, kita nyo? Oh. <laughs> Tabi-tabi lang naman ang mga ano rito eh. Dito nasa highway na po tayo. Highway. Ayan o. Itong lugar na ito, sakop ng Cavite to. Cavite. Ayan. Tabi-tabi lang sila oh. Tapos, meron dyan sa kabila. Meron pa dito rin. Ano naman to? Maglalakad tayo rito. Ah, simbahan. Ito, simbahan.
Yan. Simbahan pala ito, simbahan. Ano? Parokya Ina ng Laging Saklolo. Yan. Dito, Cavite Tagaytay Road, kung tawagin ito. Kaya lang dito medyo delikado kasi mga sasakyan medyo mabilis, lalo na yung mga single na motor. Dito sila sa shoulder dumadaan. Ito, shoulder. Ika. Sige po, hanggang dito na lamang ang ating munting video. Itong inyong kaibigan, Jesus, Brother Manny Bautista. Dito po tayo sa KENI po. God bless us all po. Bye-bye.